Higit 2 milyong pisong cash at alahas ang nalimas ng mga magnanakaw sa mga ATM at jewelry shop ng isang mall sa Zamboanga City. Magbabalita si Bryll Montalvo ng Radyo 5 Davao.
Pasado alas 2 na madaling araw noong Martes, nakita sa CCTV itong apat na naglalakad sa loob ng mall sa Barangay Putik, Zamboanga City. Lahat sila may takip sa mukha at may bitbit na bag. Suspect pala sila sa paglimas sa pera ng dalawang ATM at jewelry shop sa mall. Ayon sa mga otoridad, dumaan ang mga suspect sa drainage manhole na konektado sa grocery section ng mall. Natangay nila ang mahigit 2 milyong pisong halaga ng pera at alahas.
Meron po tayong dalawang person of interest dito and ongoing pa rin po talaga ang ating investigation.
Unang insidente raw ito ng panloloob sa isang mall sa Zamboanga City. Nakita rin nilang bahagi ng modus ng mga salarin ay paggamit ng mantika sa crime scene.
May nakikita ho tayo may mga mantika malapit sa mga roll-up na entrance. Maari para ma-delay ho ang pagpasok if ever kasi nangyari yung operations na yon ay parang palapit na ho na mag-open ang mall na yon.
Nagpapatuloy pa ang investigasyon. Nangangalap din ng iba pang kuha ng CCTV footage sa loob ng mall para matukoy ang mga suspect. Para sa 1PH, Bryll Montalvo, Radyo 5 Davao.